Matalim ng tahid yan. Sayang naman kung pupulutanin nyo lang. Pero kung talaga maiinit na yung mga it nyo, kayong dalawa na ang lilitsunin ko. Mababait naman pala kayong kausap eh. Tatahol kayo kung titira kayo ng alaga ko ha.
Kaya ka, pinatay mo ang anak ko. Pinatay mo ang kaisa-isa kong pag-asa sa buhay. Mamamatay tao! Kriminal!
Mang Kadyo, hindi ako pumatay kay Sylvia. Ikaw ang may kasalanan sa pagkamatay ng anak niyo. Pinilit niyo siyang sa beer house. Kung buhay pa si Sylvia, kayo ang sisisihin niya. Malinis pa sana siya. Ngayon, kayo ang sasayaw sa bar. Masama kayong ama, Mang Kadyo!
Hindi ko maialis na ipagtanggol mo si Sylvia, anak. Pero paano tayo ngayon? Mahirap lang tayo. Sana ko kukuha ng pera para piyansa sa'yo.
Nay, huwag na kayong umiyak. Parang hindi na kayo nasanay. Wala na naman tayong magagawa eh. Nandito na to.
Meron, anak. Hindi pa huli. Tumawag ka sa kanya. Bumalik ka sa Diyos, anak.
Nay, huwag na natin siya abalahin. Alam naman ng Diyos kung ano nangyayari sa buhay ko eh. Kung maalala niya ako, sa kabila ng kat ko, okay lang. Kung hindi, kasalanan ko naman, di ba, Nay?
Sir. Pare.
Bernabe, si Angel,
Sir, kinuha ni Hipolito at ni Cordero.
abay saan dinala?
Sa Katayan, sir.
Sargento!
Major. Magandang gabi ho, Major.
Kung na yung kinakatay nyo ah. Matalim ng tahid yan. Sayang naman kung pupulutanin nyo lang. Pero kung talaga maiinit na yung mga it nyo, kayong dalawa na ang lilitsunin ko. Mababait naman pala kayong kausap eh.
Tatahol kayo kung titira kayo ng alaga ko, ha?
Saan ka pupunta? Teka! Ano? Anong tinitingin mo?
Dalawang baril ito, Anghel. Hindi mo babayaran, pero gagamitin mo ayon sa ipagagawa ko sa'yo.
Kinalulungkot ko, Major. Pero hindi ko matatanggap yung mga baril niyo.
Kung inaakala mo makakatanggi ka sa akin, mag-isip ka uli, Anghel. Dahil nakasangla na ang buhay mo sa akin at naniningil na ako ngayon.
Pero Major,
Kapag tinanggihan mo ang mga baril na yan ngayong gabi, sa ibang paraan ako maniningil.
Lagay kaya sa maleta! Lagay! Please!